Hi guys! Welcome back sa ating vlog. So for today's video, ipapasyal ko kayo sa isang napakaganda at napaka-cozy private resort dito lang sa Rizal. So makikita nyo naman guys, ito pa lang sa spot na kung saan nakatayo ako ay talaga namang napakaganda, no, nitong kanilang area. Kaya pala guys, ito ay sa nakikita ko sa paligid, ito ay parang Bali inspired, no? So para ka nasa ibang bansa kapag nandito ka sa resort na to. Later on, syempre, i-discuss natin yung kanilang rate. But for now guys, gusto ko lang ipaalam sa inyo na meron silang early booking promo for this coming 2025. So it will run from January to March, no? So kung meron kayong plano mag-swimming with your family or loved ones, why not consider this place at magkakaroon pa kayo ng discount. So for any inquiries, i-message nyo lang kanilang Facebook page. Ito ang kanilang Facebook page, Xian Private Resort. So ano guys, papasyal ko kayo. Let's go!
Ito na nga, isang napaka-aesthetic at Bali inspired na private resort dito lang sa Angono, Rizal. Alam mo yung kahit saan ka tumingin ay ang lakas makasosyal. Also, napakaaliwalas at napakalinis ng kanilang buong area, kaya talaga namang marerelax ka. Sa dami nga ng resort na napuntahan ko ay masasabi kong isa ito sa pwede kong i-recommend sa inyo. O di ba? Ang daming spot dito na talaga namang napaka-instagrammable. Kaya naman sa mga gusto mag-book, i-message nyo na ang kanilang FB page para ma-reserve nyo na ang inyong slot. Wow, such a nice place.
Alright guys, so first and foremost, dito tayo sa kanilang parking area. So mapapansin nyo guys, napakalawak ng kanilang parking area. So hindi ko sure kung ilang sasakyan ng kasya dito, pero sa tansya ko kahit siguro mga 8. Yan, kasya dyan. Kita-kita nyo naman yung motor ko. <laughs> Napakalawag ng kanyang space. Okay? So ito guys, kabuuan. Nandito pa lang meron na kayong Instagrammable na spot, no? Na talaga namang goods na goods sa mga mahilig mag picture taking. Yan. Pang my day natin. And then, pagka lumakad ka papasok, ito yung makikita mo. Nandito guys, makikita mo na, ayan, nandito pa lang, wala pa tayo sa loob ng resort, pero napakalaki guys ng space dito na kung meron kayong mga gagawing activity, siguro may mga games kayo or ano man, no? Yan, so okay na okay dito guys, no? Hindi kayo <laughs> mauubusan ng space. So tara guys, check natin yung pinakaloob, no, nitong kanilang private resort. Ito nyo naman guys, entrance pa lang, oh. And yung wall pa lang dito talaga namang napakaganda na tignan. Tara, let's check it out. So pagpasok mo dito, Ito agad yung nasa area. Ito kanilang first room. So, it looks like a family room. Yan, na meron siyang mga, of course, maraming bed. Yan, at the same time, meron siya ditong sofa, no, na goods na goods para kayo ay mag-relax. And then, yung kanilang pinaka-sala, ito guys, tingnan nyo naman, napaka-aesthetic talaga ng dating. Yung mga furnitures na ginamit, talaga namang para kang nasa ibang bansa, talagang Bali inspired, no? So, meron pa silang malaking TV dyan na ready na siya for video okay. O kaya kung gusto nyo mag Netflix and chill or YouTube, so goods na goods dyan.
Alright guys, bago tayo magpatuloy sa pamamasyal, ito nga pala yung kanilang rate. You can post anytime para mas mabasa ninyo. At ito naman guys, yung list ng kanilang amenities. So kung mapapansin nyo guys, napakaraming pwedeng gawin dito sa kanilang private resort. Kaya naman guys, mag-book na kayo at kung gusto nyo i-upgrade ang inyong package, ito, for worth 1,000 pesos, meron na kayo nito. Nice!
Sa banda doon guys, yun yung kanilang kitchen area na talaga namang kung titignan mo dito ay napakasosyal <laughs> ang dating, no? Sa tara, puntahan natin. So dito yung kanilang dining area. Yan, napaka cool sa mata kasi yung wood na ginamit, no? Very elegant. Tapos dito, ito yung kanilang kitchen area. Of course, makikita mo kompleto sila sa appliances. May ref dyan, meron na rin hot and cold water. So merong microwave, merong rice cooker na talaga namang wala ka nang hanapin pa, no? Kapag ikaw magpe-prepare ng iyong pagkain, no? Yung inyong pagkain. Kumbaga, yung lulutuin nila na dadalhin ninyo. And then, napaka-relaxing sa mata nung kanilang mga displays, no? Nice, very nice to. Sa area naman na to, nandito yung kanilang stove. And meron din ditong lababo para, alam mo yun, preparation sa inyong mga lulutuin at the same time para makapaghugas ng inyong mga ginamit. And on this side naman guys, nandito yung kanilang toilet and bath. So yan, napakalinis tignan, napaka-refreshing sa mata. So dito yung kanilang toilet. Ito yung kanilang shower area. Alright. So ngayon naman guys, check natin yung kanilang master's bedroom. So dito guys, napakaganda guys, napakalinis sa paligid. And ito yung kanilang queen size bed na talaga namang refreshing and goods na goods. And sa side naman na to, merong sofa na goods na goods talaga mag-relax. And kita nyo naman. And nakakatuwa guys yung kanilang mga design dito. Talaga namang mafe-feel mo na para kang nasa ibang bansa. Look at this, di ba? So napaka-aesthetic na natin at talaga napaka-social, ha? And from here, makikita mo itong kagandahan ng kanilang master's bedroom na talaga namang elegant na elegant ang dating, no? So parang perfect nga to for mga honeymooners. <laughs> Alright, so nice.
So right now guys, check natin yung toilet and bath dito sa master's bedroom. So ito siya guys. Yan, napakalaki, no? Actually, elegant talaga yung dating dito. At yun, itong nagpasosyal, yung kanilang napakalaking bathtub, napakagandang bathtub, no? So I think ito ay parang mini jacuzzi na bathtub. As you can see, no? Parang ang sarap mag-shower dito, magbabad. Mag-enjoy dito yung mga junakis natin. So ito, meron pa ditong shower kung ayaw nyo nang gamitin yung kanilang bathtub area. Okay? So high ceiling to guys, kaya napaka-refreshing nung dating nitong kanilang comfort room. Okay. That's it guys for our today's vlog, and I hope nag-enjoy kayo sa ating pagpasyal dito sa Xian Private Resort. So kung gusto niyo mag-booking, i-message nyo lang yung kanilang Facebook page. And I tell you guys, napakaganda magstay sa lugar na to guys. Talagang marelax kayo. Ang daming spot for picture-picture, no, na talaga namang ma-appreciate mo. And once again, thank you for watching. And kung di ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, baka naman. And once again, thanks a lot guys, and have a nice day.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.